Isang nakakagulat na pangyayari ang naganap matapos italaga si Carlos Yulo bilang bagong ambasador ng isang kilalang bangko sa Pilipinas. Matapos ang anunsyo, dalawang bilyonaryo, mahigit dalawampung milyonaryo, at iba pang depositors ang nag-withdraw ng kanilang pondo. Ayon sa ulat ng iba't ibang media outlet, ang hakbang na ito, na layong mapaganda ang imahe ng bangko, ay nagdulot ng mga pag-aalinlangan at naging paksa ng usapan sa mga negosyanteng may malalaking negosyo. Isa ring bahagi ng diskusyon ang nasabing isyu sa digital show ni Cristy Fermin, na mas nagpaigting ng interes ng publiko. Ayon sa mga ulat, ang mga nag-withdraw ng kanilang pondo ay mga pro-family business tycoons na hindi sang-ayon sa mga kontrobersyang nauugnay sa personal na buhay ni Yulo, partikular na ang sinasabing hindi magandang trato ng kanyang kasintahan na si Chloe San Jose sa kanyang mga magulang. Para sa ilang negosyante, mahalagang malinis ang reputasyon ng isang endorser ng bangko at maging huwaran sa kanilang mga kliyente. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng isyu sa kredibilidad ng endorser, na siyang mahalaga sa tiwala ng mga malalaking kliyente. Bagamat mainit na tinanggap ng bangko ang pagiging ambasador ni Yulo, ang naging negatibong tugon ng ilang mayayamang kliyente ay isang malaking hamon. Ayon sa mga financial analyst, maaring ipahiwatig ng ganitong reaksyon ang mas malalim na isyu sa direksyon ng bangko. Upang maibalik ang tiwala ng kanilang mga kliyente, mahalaga para sa bangko na magpakita ng malinaw at transparent na hakbang tungo sa katatagan at kasiyahan ng kanilang mga depositor.